Taas ang kamay ng mga pangarap makapunta sa Tuguegarao para makakain ng pansit batil patong. Destiny ang pagkakakita ko dine dahil sarado yung una kong balak puntahan. Nag-search lang ako sa Google Maps ng malapit na pwedeng kainan at napaibig ako dine dahil sa ganda ng reviews niya.
Galing dito Tuguegarao yung ano nyo, eh, yung making niyo.
Saka yung toyo ginagamit namin.
Yan sadyang ginagamit. Ito pati yung toyo. Papalambutin lang yan. Yung kanilang toyo na ginagamit, balabon daw ang tawag. Yan ay legit galing Tuguegarao. Chicharong bulaklak, lechong kawali. Ari na ang napakasarap, napaka-loaded, at mukhang napakalasa na pansit batil patong ng Tuguegarao. Ay, hindi ka napapaibig dyan. First bite. Thank you, Lord. Toyo yung lasa niya, pero hindi siya yung lasa ng toyo sa ibang pansit. Ang sausawan daw din ay mix ng toyo, kaunti lang, kalamansi, sibuyas, saka na rin suka. Yan, kaunti lang. So, samahan na natin ng itlog. Tapos, bawat subo daw din, ilalagyan mo na rin. Yan. Lagyan na rin natin na rin lechong kawali nga rin para merong crunchy component. Yung sibuyas talaga yung ano eh, yung dagdag sarap na hahanapin mo. Tapos susundutan mo na rin yung sabaw. Ari daw ay hinihigop. Pansit, lechong kawali, aring sausawan, chichabu, chorizo.
Ay siya, tikme kung napapaibig!